Magandang araw mga kababayan. Dahil sa pagharap nga ng ilang witness na ito laban kay Pastor Apollo Quiboloy, abay nabunyag ang kanilang tunay na pagkatao umano mga kababayan po natin. At uh, sinasabi pa ng ilan mismo sa nakakilala nitong mga humarap sa Senado at uh, siraan nitong si Pastor Apollo Quiboloy ay dati umanong uh, miyembro nitong uh, Pokpokers Club at bayaran umano at kaya niyang magsinungaling. Ang tanong mga kababayan po natin, totoo kayang binayaran sila ah, ni uh, Senator Hontiveros dahil siraan itong si Pastor Apollo Quiboloy dahil matagal na kasing may alitan itong si Pastor Apollo Quiboloy at matagal na rin na gustong siraan umano ni uh, Senator Risa Hontiveros itong si Pastor Apollo Quiboloy. At ang isyong umano ito ay ginagamit ni uh, Senator Risa para lalong makilala dahil alam po natin na may pangarap umano ito na mas mataas pa na posisyon sa susunod na eleksyon, mga kababayan natin.
Ni Senator Hontiveros ay questionable ang pagkatao, questionable ang intensyon. Kung totoo na ikaw ay nagrereklamo at ikaw ay sigurado sa katotohanan na bit-bit mo, hindi mo itatago ang pagmumukha mo. Hindi ka gagamit ng alias. Pwede namang i-blur yon sa news, pero dun, doon sa hearing, pwede naman tanggalin mo ang mask, tanggalin mo ang, uh, ang uh, mga pagsusombrero, para, para bagang pinapalabas nila na si Pastor o ang Kingdom of Jesus Christ ay may gagawing masama sa kanila. Eh, nahawak na nga kayo ni Hontiveros. That's number one. So the intention is questionable. The motivation are very, uh, are very, very, very dubious. Number two, hindi po korte si uh, Senator Hontiveros. Pero lumalabas dito na ang kanyang taktika at pamamaraan ay very obvious. Siya ang prosecutor, siya ang facilitator, siya ang abogado, bagamat hindi siya abogada, siya din ang huwes, at siya din ang maghahatol, at siya din ang mag-execute ng hatol niya. Anong tawag doon? Yan ang tinatawag na moro-moro o lutong Macau na uri ng budol-budol na Senate hearing. Kaya hindi po lisensya ang pagiging senador na umabuso at lupigin ang karapatan ng mga individual. Remember, pastor man o hindi, si Pastor Apollo Quiboloy, leader man siya o hindi ng Kingdom of Jesus Christ, a very big religious ministry worldwide, it does not eliminate kung siya ay ordinaryong tao ng kanyang mga karapatan na isinasaad sa konstitusyon. And what are those na nilalabag ni Senator Hontiveros? Yung karapatan na magkaroon siya ng equal protection of the law in a due process and equal day in court to prove his innocence and to confront the accusers. Hindi po dyan ang proper venue. Alam yan ni Senator Hontiveros, nagmamaang-maangan siya because iba ang kanyang intensyon. Ang intensyon niya ipahiya si Pastor Quiboloy, i-demolish ang kanyang uh, honor and integrity as a person so that ang kanilang nagdudugtong na pag-atake, kagaya ng gusto mangyari ng C P P, N P A, N D F, na mapasarado at mawala ang S M N I sa operations, ay magkaroon ng tinatawag na moral justification and basis.
Correct. Yes.
So, klaro, ang purpose nito, persecution, demolition, shame campaign, and trial by publicity, all packaged in one sa isang budol-budol at nakaka-galit uh, na paggamit ng poder at resources ng Senado. Kita mo, walang mga ibang senador na pinatulan siya.
Yeah.
Uh, minensyon niya ang pangalan ni Senator Jinggoy Estrada, pero hindi nagsalita si Senator Jinggoy Estrada. Makikita mo, nagsusolo siya. So ito po ay isang repertoire, isang orkestra na ang layunin ay hindi hustisya o katarungan sa nag-aaligar o nagkiklaim na mga biktima ni Pastor Quiboloy. Ito po
So yan nga po, ano, napansin din pala ni Ka Eric, mga kababayan po natin, na mag-isa lang sa pagdinig na ito si uh, Risa Hontiveros at wala man lang uh, pumunta sa kanya at sinamahan siya dahil siguro nagdududa sila sa mga credibility nitong mga witnesses, mga kababayan po natin. Uh, kung tutuusin, hindi ko naman sinasabi na hindi ito totoo, itong sinasabi nitong mga witnesses, uh, dahil posibleng totoo, posibleng hindi, dahil hindi naman po tayo makapagsabi na ito ay katot- may katotohanan, ito ay walang katotohanan, kundi kung mapapatunayan talaga nila sa korte. Kaya tama itong sinasabi ni Pastor Apollo Quiboloy na kung talagang sinasabi nila na sila ay inabuso, edi sa korte sila magreklamo at patunayan nila ang kanilang claim. At kahit pa umano tulungan sila ni Senator Risa Hontiveros ay handa siyang harapin. Kaya mga kababayan po natin, magandang hamon ito kung uh, papatulan ni Senator Risa Hontiveros. Pero palagay ko hindi, mga kababayan po natin. So dadalhin niya ito sa kanyang uh, palasyo, itong kanyang uh, battleground, which is itong Senado, mga kababayan po natin. Kaya pipilitin niya talaga, ha, gagawa, gagawa siya ng paraan para mapaharap niya itong si, si uh, uh, Pastor Apollo Quiboloy dito sa Senado. Pero palagay ko talagang magmamatigas itong si Pastor Apollo Quiboloy at hindi dadalo sa anumang gawing Senate inquiry ni Senator Risa Hontiveros.
ay isang script, grand design of a political operation and publicity stunt ni Risa Hontiveros, hindi lamang para i-persecute at ipahiya ang isang individual sa katauhan ni Pastor Quiboloy, sirain ang reputasyon ng Kingdom of Jesus Christ, iugnay ito sa S M N I as a legitimate media para sirain din ito at iparalisa, all for the interest ito din, kasama dyan ang kanyang political projection.
Yes.
Akala niya magbibida siya dito.
Correct.
Kagaya ng flop niya, nag-flop siya doon sa Pharmally. Sinabihan siya ng Supreme Court, the Senate cannot be the trial for the guilt or innocence of any individual.
Hindi naman po ito para sa ano eh, sa legislation. Sabi nga ni Attorney Topacio, ang uh, legislation about sa amendment or enhancement of the uh, trafficking in children, human trafficking or women protection ay naisaayos na noong two years ago pa. So anong ibig sabihin? Kulang pa yon? Klarong-klaro na ito ay isang political maneuver, isang publicity stunt, isang demolition job na ginastusan ng pondo ng gobyerno, nakakaawa ang mamamayan. Panghuli, malinaw po na kung sinsero ang layunin ni Senator Hontiveros to protect the rights of those alleging that they are victims of sexual offense or cruelty o ano pa mang akusasyon na walang ebidensya kung hindi yung laway at salita lang nila at pinananiwalaan at ginamit na bilang panghukom at panghatol sa isang individual at sa kanyang organisasyon kagaya nangyari ngayon kay Pastor Quiboloy, ang proper forum po at ang proper or appropriate action ni Senator Hontiveros, Brother Franco, mga kababayan, is to provide legal services, provide free legal assistance, and bring the case in court wherein there will be due process.
Yes. Yeah. Yeah.
Each rights or each right of every individual, both the accuser and the accused, will be objectively put in the trial under a competent prosecution process confirmed under the procedures of evidence, rule of law, and the judiciary principle of objectivity in the trial of facts and testimonies.
Yeah.
Hindi po yan sa Senate.
Yes.
The Senate is the floor to defend the rights of the people, promote laws and legislation, but not to persecute, demolish, and impugn negative and possibly irreversible damage to the personal honor of people who are protected by the rights, by the constitutional rights and other fundamental guarantee of the rights of the people sa mga batas natin. Hindi po yan dapat nangyayari, Senator Hontiveros, maghunos dili po kayo, naghuhuramentado kayo at nagmamadali.
Yes.
Alam naman namin po ito ay para sa publicity stunt po ninyo at yan po ay alam ng taong bayan on how you manipulate people in order for you to position yourself as a so-called champion of defending or in defending the women's and children's rights.
Yan. Yeah.
Pero tumahimik kayo nang nandyan po si Ka Shane sa Senado noong November twenty twenty at nananawagan siya sa mga senador, lalo na po sa inyo, nang siya in-interview after the hearing noong twenty twenty sa red tagging daw na claim ng mga C P P, N P A, N D F, na tulungan niyo siyang managot ang mga N P A at ang kanilang mga uh, protectors at beneficiary at benefactors, kagaya po ng Gabriela, kagaya po ng uh, mga party list nila at mga recruiters nila. But you kept your silent, your silence and you remain Na hindi mo po in-entertain at bigyan ng pagkakataon na maimbestigahan ang recruitment ng mga minor de edad, ang panggagahasa at pang-aabuso ng C P P, N P A, N D F, ang recruitment sa schools and universities.
Yes. Correct.
You never lifted a finger to use your authority in the Senate to give the people and this country a very clear stand na titindig kayo para ipangalagaan ng totoo ang kapakanan ng kabataan at kababaihan sa
Yes, Ka Eric. Correct.
So yan po, sapul na sapul itong si uh, Senator Risa Hontiveros sa mga birada ni Ka Eric, mga kababayan po natin, na kung hindi siya makikinabang, talagang hindi niya papaimbestigahan yan sa Senado. So kagaya ng ginawa niya doon kay uh, Senior Agila, so grabe, laki ng uh, credit niya na nakukuha doon, lalo na eh, itong si Senior Agila ay talagang nagkaroon ng kaso at nakulong nga, mga kababayan po natin. Pero iba kasi ang kaso ni uh, Pastor Apollo Quiboloy, ayon nga kay Pastor. At uh, piki umano itong mga humarap sa Senado, mga kababayan, at ito umano ay mukhang nabayaran lamang uh, para magsalita laban sa kanya. So kung tutuusin, tama yung sinasabi ni Ka Eric at uh, hindi talaga ito mag-imbestiga itong Senator Risa Hontiveros, lalo na sa grupong Makakaliwa. Although hindi nga siya miyembro nitong grupong Makakaliwa, ngunit isa ito sa mga sumusuporta sa kanyang mga agenda, agendang pamulitika ah, dyan sa Senado, mga kababayan po natin. At siyempre, sinusuportahan din siya nitong mga miyembro ng Makabayan Bloc at uh, tinutulungan sa kanyang kampanya at uh, posible sa budget, nagtutulungan din sila, mga kababayan po natin. Lalo na napakalaki ang uh, budget na nakukuha nitong mga senador po natin at itong nasa House of Representatives. Lalo na dumikit sila kay House Speaker Martin Romualdez. So talagang nakatikim sila ng malaking ambon. So never na never talaga ito paimbestigahan ni Senator Risa Hontiveros, lalo na pagdating sa usapan ng makakaliwang grupo. So marami nang namatay, maraming nawala, maraming nakidnap, pero walang pakialam itong si Senator Risa Hontiveros. Kagaya ng uh, extrajudicial killing na akusasyon nila kay dating Pangulong Digong. So dito makikinabang siya. Kaya talagang papaimbestigahan niya yan at makikinabang itong kanyang uh, Partido Liberal. So paimbestigahan niya talaga yan. Itong West Philippine Sea, oh, di ba? So alam niya makikinabang siya, kaya talagang todo effort siya ngayon sa mga bagay na alam niya na makikinabang siya at papabor sa kanyang mga taga-suporta at kaalyado, kahit alam niya, mga kababayan po natin, na hindi naman maganda yung uh, kanyang intention. Alam natin na hindi maganda ganda ang kanyang intention. So dito kay Pastor Apollo Quiboloy, mga kababayan po natin, abangan natin kung sino talaga ang uh, matibay sa dalawang ito.
Matira ang matibay ika nga. Kasi kung si Hontiveros ay nagtapang-tapangan sa Senado, si Pastor Apollo Quiboloy ay nagtatapang-tapangan din uh, at handa umanong uh, sagutin itong mga allegation kung dadalhin sa tamang uh, forum, so which is ang uh, legal court po natin. Ngunit hindi umano ito dadalo sa pinadalang subpoena. Kaya yan ang uh, abangan po natin kasi mas matinding aksyon ito, mas matindi pa ito sa F P G's Batang Quiapo. Kaya yan ang po yung ating update para sa inyong sariling opinion sa loobin. Mga kababayan, iwan po ng komento. Maraming salamat.